Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-react na ang social media personality na si Rendon Labador matapos ideklarang persona non grata kasama si Rosmar Tan sa buong lalawigan ng Palawan. Sa kanyang Facebook page, nagbahagi siya ng larawan sa isang beach sa Coron, Palawan kalakip ang isang mensahe. "Sana panaginip lang ang lahat. Nagkatampuhan lang tayo, pero wala pa rin akong ibang hangad kundi ang ikabubuti mo. Andito lang ako kapag kailangan mo ako." Nagpasalamat din si Rendon sa magandang alaala niya sa lugar. "Maraming salamat sa mga magagandang alaala, mamimiss kita. Hanggang sa muli." Bago ideklarang persona non grata, nag-public apology pa ang grupo nila kasama si Rosmar Tan sa staff at namumuno sa Coron. Matatandaan na humantong sa pagka-ban ang pamimigay nila ng tulong sa mga residente roon matapos duruin at sigawan ng isang staff ng munisipyo na naglabas ng saloobin sa social media.